Hi, hello, kumusta ka? Guys, dito guys sa Cake Fiesta kahapon nung pagpunta namin, oo. Medyo kahit hindi man tayo guys kasikatan, medyo dinumog tayo ng ating mga followers, oo. Hindi ko sila kilala pero kilala nila ko guys siguro sa ating live, sa ating YouTube at Facebook. Dito guys, titingnan natin mabuti guys, napakaraming cakes dito guys dahil nga pinakamalaking event ito ha sa MOA, sa SMX, oo. Next time guys, magkita-kita tayo ulit. Huwag niyong palampasin talaga kung kayo mahilig sa mga fashion ninyo ay bake, pagbe-bake. Ito guys, ma-amaze talaga kayo. Ang daming giveaways, ang daming free test. Isang dinumog talaga yung mga free test guys. At saka yung mga demo. Oo, yung mga demo. Ayan oh, ang sarap-sarap ng chocolate na yan guys. Ngayon guys, dito guys, ayan lahat ng ipapakita namin sa inyo. Puro edible cakes yan guys. All edible ha, oo. Dito lang talaga sa Cake Fiesta makikita yan guys, or sa ibang event. Dito talaga hindi hindi mo mabilang, napakaraming cakes talaga na iba-ibang itsura. Ang mga cake dito guys, makikita natin, akala natin mga nasa fast food naka-display. Pero in fairness, talagang mga cake pala yan. Ayan mga cake na yan, hindi natin inaakala. Ayan ang gawa ni Ma'am Madelena Lopez. Oh, ito ay Hall of Famers na talaga si Ma'am. Sayang lang hindi kami nakapagpa-picture. Ayan si Ma'am. Dahil super busy siya sa kanyang pagtuturo. Ayan guys, makikita mo yung cake na yan guys. Ati-atihan na tema ang kanyang na-display dyan. Napakaganda talaga guys. Wala kayong masasabi talaga dyan sa gawa at obra ni Ma'am Madelena Lopez. Oo. Ngayon guys, dito ha, bibisitahin naman natin yung lahat ng boat dito or mga ibang boat pa. Pero bago ko ito guys ha, may part 2 pa ito. Hindi pa napakita dito lahat ang mga idol natin na ating naka-usap dito guys at ating napapicture natin. Oo, dito. Ayan na, titingnan natin guys at tingnan natin mabuti dyan ha. Oh, ayan. Ayan ang mga iba dyan guys. Ayan, oh, yung yan, Sterling oven yan ha. Oh, yan sila nagpaparapol yan. Ang ganda niyan guys, mga oven na yan. Oo, hindi lang namin talaga napasok yan kasi super busy din yung nagbabantay. Ayan guys, lahat ng may mga ano dyan, may mga boat. Oo, ang ganda niyan guys. Kung talagang nakapunta lang kayo dyan, oo. Ayan ang mga cake wars, halimbawa ay mabilisan, may timer lang sila sa kanilang paggagawa. Oo. Thank you so much guys ha. Oh, thank you so much din talaga. Maraming salamat din na nakapunta tayo. First time talaga namin. Ayan si Sir Warley Castro. Oh, ayan si Sir Chef Jonah Bendo. Ayan ang Kalahi Vlog. Oo. Ang bait din pala ni Kalahi. Congratulations as a champion din. At hindi mawawala si Marie Cake. Oo, ayan. Ayan si Marie Cake sa Baker Fields. Oo, ayan siya. Talagang dinudumog din si Marie Cake talaga. Sobrang sikat na rin talaga ito. Oo. At ngayon guys, sa ngayong araw, magde-demo din dyan si Lodi Cake. Oo, sayang hindi lang ako nakabalik ngayong araw. Oo, mismo. Pero talaga namang Wala kayo guys hahanapin. Sulit na sulit talaga ang inyong pagpunta dito sa SMX. Oh, napakasulit talaga. Dahil napakadami niyong ma-meet, mga international chef, o hindi lang talaga ako nakapagpa-picture sa kanila. Oo, dahil sobrang busy din talaga. Siyempre, for the first time pa kasi natin pumunta sa ganitong mga event. O, ayan pa ang demo sa Sokere. Si Mami Neri, oo, napakagaling din. Ito'y Facebook, ano din, influencer at saka TikToker at YouTuber din. Oo, ay si Ma'am. O, ayan guys ha, ipapakita ko sa inyo lahat. Kadami-daming cake na hindi mo malaman kung saan ka tumingin. O dito sa mga cake na ito guys, o once na ma-experience nyo ito, dyan kayo makapag-sabi talaga na hindi lang pala bilog or hindi lang pala square cake ang pwedeng gawin. Iba-ibang itsura, iba-ibang obra. Ayan, akala nyo hindi cake yan. <laughs> Cake yan guys, cake yan lahat. All edible yan. O yan, nakikita lang natin sa fast food. Hindi ko na guys napapakita dyan guys ha, yung mga gumagawa dyan na or nakatatak dyan. Oo, hindi ko na napakita kasi sobrang bilis lang kasi by batch din ng pag-ikot. Pero yan pagka kinagabihan na mag-aalas 6 na, lumuluwag na sila kasi nag-uwian na yung iba. Okay. Yan guys, sa next event na ganito, huwag niyong palampasin. O huwag niyong palampasin.
Yes!
Kailangan talaga dyan masaksihan nyo para maka-experience din kayo. O yan, tingnan mo. O may lobster pa. O tingnan mo, cake yan guys. Cake yan ganyan. O napakaganda talaga. May mga cupcakes. Ayan, iba yung mga itsura. Iba talaga. O ibang, o ayan. O tingnan mo naman. Sino mag-isip niya na yan ay cake? O di ba? Hindi talaga masasabi yan na, o yan, may mga tao pa. O ayan, iba-iba talagang itsura. O may mga aso. Yan talaga napakagandang tingnan. Wala kang masasabi dyan. Ayan, mayroon pa nga parang aquarium. Sulit na sulit talaga. Sulit na sulit talaga ang pagpunta mo dito. Ayan pa, oo. Iba talaga guys, iba ang Cake Fiesta. Diyan mo makikita na sa passion natin pag-bake. At marami din nga salamat sa lahat talaga ng mga idol natin. Makikita nyo na guys na part 2 nitong ating video ha. Makikita natin ang iba pa nating mga iniidolo sa paggawa ng cake dito guys. O yan si Whang-Od, napasama pa sa paggawa. Hindi talaga natin maisip na kayang-kaya or cake ba talaga yan? Oo, ay bawal naman din kasi hawakan guys. Basta hanggang picture ka lang, video. Dahil ngayong araw na ito, 19 ng November, ito ay awarding na nila guys sa mga, congratulations din pala kay Kalahi Vlog ha. Gold award din talaga to si Kalahi. Oo, champion. O ayan, tingnan mo naman mga, yan ang mga tawag dito, yung prutas na yan. Akala mo, hindi totoo at talagang totoo yan. Talagang cake yan na ginagawa nila, all edible. O ano yan, gawa ng sugar. O talagang napakagaling. Ito, ilang ano to, ilang layer o ilang tier ang kanilang ang inyong makikita dito guys. Napakagaling talaga nating mga bakers. Ayan pa, akala mo matutumba yung cakes, pero talagang nakausap natin dyan yung mga gumagawa niyan. Okay? Guys, maraming salamat guys. Thank you so much and follow for more.